Mga Lods, tara samahan niyo ako magluto ng pinapaitan or sinanglaw sa aming mga Ilocano.
Oo.
Gamitin lang natin itong powder na pinapaitan. Ito pala ay mga laman loob ng baka. Nahugasan ko na ito at nabuhusan ko na ng mainit na tubig. So ito, na-slice ko na yung karne at nag-slice ako ng bawang, maraming luya, sibuyas, spring onion at saka sili.
Ibi
Ito, lutuin na natin. Una kong ginisa ay yung taba dahil gusto ko ito pagmantikahin para matanggal ko yung mantika para hindi masyadong mamantika yung sinanglaw natin. Kaya na, natanggalan ko ng mantika. Isa ko naman nilagay yung luya. Pala mga lods, eh bago ko nilagay yung sibuyas ay pinag-brown ko muna yung luya.
Very
After three minutes ay saka ko naman inilagay yung iba pang mga karne na ilalagay ko. Tsaka ako dahan-dahan na ginisa. Tapos nung okay na, ay saka ko nilagyan ng pampalasa. So nilagyan ko ng patis, pepper, seasoning at saka suka. Saka ko nilagyan ng tubig at tinakpan at pinakuluan hanggang ito ay lumambot. Saka ko lagyan ng pinapaitan powder. Nalagyan ko na ng powder ay saka ko ulit tinakpan at pinakuluan ng siguro mga five minutes.
Oh,
Saka ko nilagay yung sili at nagdagdag ako ng suka tsaka yung spring onion.
Tak na
So eto na mga lods, luto na ang ating pinapaitan or sinanglaw sa aming mga Ilocano. Nagustuhan nyo po ang video ito. Bye!